Hi mga day! Dali na. Dali na. Maayong aga. Magpunta na naman kami sa aming uma. Kikita nyo yan, oh. Yan, oh. Yung malawak na yan. Hindi yan amin, mga day. <laughs> Hindi yan amin. <laughs> Magpunta kami sa uma ulit. Umulan dito kagabi. Mabaskog ang ulan kagabi, mabaskog. Kung maglakad-lakad lang, kuya, patsa. Kita to, oh.
Din.
Nagatanom to.
Hindi. Layo.
Hindi kita, oh.
May kung isa na yung gigamit ta kay kita nun.
Yun dyan, day, oh, mga palayan lahat dyan, palayan. Palayan. Ito bagong ano, bagong bungkal ang lupa. Kay tataniman yan ng tubo. Mga day, pakita ko sa inyo ang aming swimming pool. Tara. Yan ang aming swimming pool diri sa bukid. Ini tubig na diri, tubig. Tubig pero wala tubig.
Tangke.
Tangke. Tangke sang tubig. Uy, may tuko. Hala, may langka oh. Kawatin na natin yan, mga day.
Kita mo na di.
May ilog dito. May ilog na maliit. Oh.
Sapa.
Sapa gali. Mga day, dati nung maliit pa ako, dito kami nagatai. Sa sapa. Dito kami nagapamuson. Yung bahay namin dati dito pa, mag-isa lang. Tapos dito kami gapamuson, mga day. Tapos yung mga Taiwan dyan, oh, sa ibaba, kinakain nila yung aming mga jet. Tapos pag umulan, mga day, pamingwitin namin yung mga Taiwan. Marami ditong udagin na pwedeng lutuin, ulum, ulamin. Uy, malawalas tanggol.
Dig tangguro.
Mga day, puntahan natin yung may manok kami dito.
Tugro sako.
May manok kami dito nagalumlum.
Yung mga manok namin, kahit saan lang sila mangitlog. Hala, ang dami, dami botelya, oh, pwede na ibaligya.
Hindi.
Diin.
Ah, daguro.
Hi! Excuse me. Palantawa ta sa imong itlog. Can I see your ano, how many eggs do you have? <laughs> 2, 4, 6, 6, 6 eggs. Ano yan dito dati? Ano gani? Banggirahan. Banggirahan? Hala, namian pa ko mala ay. Ano ako bago?
Karon na lang sa hapon.
Mga day, meron kaming kamuting kahoy. Kita niyo to? Kamuting kahoy, mga day. Hindi magabot. Hindi magabot.
Anak lagi.
Kay katig-a. Oh, hay, wala unod. <laughs> Wala unod. Pwede na ini tanukon. Kagagmay. Gagmay pa. Basi next month pwede. Dito maraming saging. Sagingan. Saging. Saging after 3 months. Pila ni ka months ma-harvest?
Two?
2 months harvest.
Mm.
Meron kami malaking puno ng kalamansi. Kataas naman ito. Daming bunga oh, kalamansi. Kalamunding. Kita niyo to? Kalamansi ding.
Kalamanding.
Kalamunding. Ano ang tawag ni? Limoncito? Is this limoncito or what? Taas. Aray ko. Dali na. Mga maliit. Marami bunga yung pinya kaso maliliit.
Marami kaming tanim na ano dito. Marami kaming tanim mahogany trees. Ayan, mahogany lahat yan. Santol. Santol na maraming bulaklak.
Yun ang scarf mo, oh.
Malaking pasdak. Mahal ata to sa city, oh. Sa kabuhi ko. Huy, ano kabuhi ka? Pasdak. Marami kaming orchids, mga day. Napakaraming orchids. Huy, tama na na tama.